Minsan magtatanong tayo kung bakit may mga pangyayari sa ating buhay, na kahit iwasan ay napapagdaanan pa rin natin ang pangit na karanasan, mga karanasan na magdudulot sa atin ng pag-aalala, mga karanasan na sobra tayong masasaktan at luluha, hanggang mamalayan na lang natin, na iyon ang paraan para tayo matuto at makarating sa magandang kinalalagyan. Ganito ang sinapit ng isang binata sa kwento ng pelikulang Slumdog Millionaire, na ipinalabas noong two thousand eight.
Welcome to Who Wants to Be a Millionaire?
Ang eighteen years old Indian Muslim na si Jamal, na nakatira sa slum area sa Mumbai, ay maswerteng nakasali sa isang T V game show na Who Wants to Be a Millionaire, kung saan nagulat ang buong bansa, dahil sa unang pagkakataon ay may nakasagot ng tama sa lahat ng mga katanungan, na umabot sa ten million rupees o mahigit six million pesos ang kanyang napanalunan para sa semi-final round pa lamang ng game show. Subalit maraming nagtatanong kung paano nanalo ang tulad ni Jamal na hindi nakapag-aral, samantalang mga engineer, mga guro at mga doktor ay hindi nananalo, o isa ba kayang genius si Jamal? Maging ang host ng programa ay nagdududa na nasa isang sindikato si Jamal, at nagkaroon ng pandaraya kaya ito nanalo. Nang araw na yon natapos ang semifinal round, sa susunod na araw naman ang final round. Niyaya si Jamal ng host na mag-usap sila, pero iyon ay upang ibigay si Jamal sa mga pulis para imbestigahan. Pagdating sa police station, pinahirapan nila si Jamal dahil sa hindi nito pagsasalita at hindi umamin na siya ay nandaya, hanggang hindi kayanin ni Jamal ang pagkuryente sa kanya at nawala nito ng malay. Kinabahan naman bigla ang hepe, na baka mademanda sila kung may mangyayari kay Jamal, siguradong hahanapin siya ng mga tao. Maya-maya nagkamalay si Jamal, sinabi nitong hindi niya kailangan pang mandaya para sagutin ang mga tanong, dahil alam niya talaga ang mga sagot. Dinala si Jamal sa opisina ng hepe at pinagpaliwanag mula sa pagsimula ng program. Ang unang tanong ng host ay kung sino ang bida sa pelikulang Zanjeer noong nineteen seventy-three. Agad yun nasagot ni Jamal na si Amitabh Bachchan. Tama ang sagot ni Jamal, iyon ay dahil hindi niya makakalimutan ang nangyari noong bata pa sila ng kanyang kapatid na si Salim, nakatira sila sa slum area, kung saan ang makipot na lugar na yon ang ginagawa nilang playground. Madalas silang pilitin ng kanilang ina na pumasok sa eskwela, at dahil kilala sila ng kanilang guro na kung saan-saan nakakarating, tinawag sila nito na Three Musketeer. Ang ilog sa kanilang lugar ang nagsisilbing public C R ng mga tao roon, isa sa mga C R si Salim ang nagpapaupa. Isang araw may customer sana ang gagamit pero napurnada dahil nasa loob pa si Jamal, nagalit ang customer at umalis na lang. Nang biglang magsigawan ng mga tao dahil dumating sa shooting ang sikat na aktor na si Amitabh, napatayo si Jamal at gustong makita ang kanyang idolo, pero inilock ni Salim ang pintuan, walang ibang paraan si Jamal kundi bumaba sa ilog. Umaalingasaw at punong-puno ng dumi si Jamal na dala-dala ang litrato ni Amitabh, dahil doon umiwas sa kanya ang mga tao kaya madali siyang nakalapit sa aktor at masayang nakapa-autograph. Pero habang pinapaliguan siya ng kanyang ina, kinuha ni Salim ang litrato at ibinenta sa kakilala. Kahit galit na galit si Jamal wala siyang nagawa, ayaw niyang patulan ang nakakatanda niyang kapatid.
Kaya sinabi ni Jamal na idolo niya mula pa pagkabata ang aktor at lahat ng pelikula nito ay kanyang natatandaan. Ang pangalawang tanong ng host ay hindi alam ni Jamal ang sagot, kaya ginamit niya ang isa sa lifeline na magtanong sa mga audience, kung saan tama naman ang isinagot ng isa sa mga naroon sa show. Nagtaka ang hepe kung bakit hindi alam ni Jamal samantalang simple lang ang sagot, pero sinabi ni Jamal na kahit ang pinakamatalinong tao ay may mga simpleng bagay na hindi rin alam. Ang pangatlong tanong ng host ay tungkol sa relihiyon. Nagtanong ang host kung anong bagay ang hawak ng Diyos ng mga Hindu na si God Rama. Agad bumalik sa alaala ni Jamal ang nakaraan. Nang araw na yun magkakasama sila noon mag-iina sa ilog, nang biglang sumugod sa lugar ng mga Indian Muslim ang grupo ng mga kalalakihang armado ng itak at mga pamalo, kung saan pati ang kanilang ina ay nadamay at nasawi. Isa pang hindi rin makakalimutan ni Jamal ng sandaling iyon, ay nang pati sila ay habulin na ng mga lalaki para patayin, nang may nakita silang bata na may kasuotang katulad sa God Rama at may hawak na pana na itinuro nito ang malapit na daan kaya agad silang nakalayo sa kaguluhan. Dahil doon, naisip ni Jamal na pana ang kanyang isagot, na hindi nga siya nagkamali at natuwa ang mga manonood. Sa pang-apat na tanong ng host na kung sino ang sumulat ng kantang Darshan Do Ghansham, mabilis na naibigay ni Jamal ang tamang sagot, na umabot na sa two hundred fifty thousand rupees ang kanyang napanalunan. Sinabi ni Jamal ang kantang iyon ang dahilan na muntik na siyang mabulag noon. Dahil sa pagkawala ng kanilang ina, natakot na rin silang bumalik sa kanilang tirahan. Subalit isang kasing edad nilang babae ang nagmula din sa kanilang lugar, ang sunod ng sunod sa kanila. Bagamat ayaw ni Salim na may makasama silang iba, naisip ni Jamal na isa na lang ang kulang para makumpleto ang bansag sa kanila na Three Musketeer, kaya sa awa ni Jamal tinawag na lang niya ito, at nalamang Latika ang pangalan nito na isa na ring ulila. Mula noon tatlo na silang magkakasamang tumira sa dumpsite na tanging sa pamamasura sila nabubuhay. Isang araw, may lalaking lumapit sa kanila na nagngangalang Maman, na ibig silang kupkupin. Isinama sila nito sa isang liblib na lugar, kung saan marami ring katulad nila ang naroon. Tuwang-tuwa si Jamal at Salim na may magpapakain na sa kanila at matitirhan, nakikita nilang isang mabuting tao si Maman. Pero ang hindi alam ni na Jamal, sindikato ang kanilang napuntahan, inaampon ni Maman ang mga katulad nilang ulila para gawing pulubi at ipakalat sa syudad para manghingi ng pera. Tinuruan ni Maman sina Jamal at mga bagong recruit na kumanta ng Darshan Do Ghansham, na kung sino ang pinakamagandang kumanta ay may matatanggap na premyo. Nang pakantahin si Salim nagtawanan ang lahat, tumawa rin si Latika, nagalit si Salim at bigla itong nanakit, kahit ang tauhan ni Maman na umaawat ay pinagsusuntok din ito. Nagustuhan ni Maman ang ugali ni Salim na walang kinatatakutan. Kaya si Salim ang ginawa ni Maman na tagabantay sa mga kasamahan nito, lahat sila ay natatakot na sumunod. Inutusan ni Salim si Latika na ito ang magdala ng maliit na bata maghapon, para marami ang mahingi nitong pera, pero alam ni Latika na ginagawa yon ni Salim dahil galit pa rin ito sa kanya. Sa gabi habang tulog na ang karamihan, may kinuha si Latika na inilagay sa loob ng short ni Salim. Napasigaw na tumakbo si Salim sa banyo habang galit na galit ito kay Latika.
Isang gabi may itinurong lihim kay Salim si Maman, ang isa sa kasamahan nila na magandang kumanta na si Arvin. Pinatulog ng tauhan ni Maman saka nilagyan ng kemikal ang mata nito para mabulag, dahil mas maraming naaawa at naglilimos ng pera sa bulag lalo na kung magaling itong kumanta. Nagulat si Salim sa nasaksihan, naisip niyang kaya pala marami silang kasamang putol ang paa, walang mga kamay at bulag dahil kagagawa ni Maman. Pero lalong nagulat si Salim nang iutos ni Maman na kunin si Jamal, dahil si Jamal na ang sunod na bubulagin nila. Sinabi ni Maman na kung gusto ni Salim na gumanda ang buhay at maging katulad ni Maman, kailangan kalimutan niya ang maawa. Sumunod si Salim, pinuntahan nito si Jamal habang nakikipagkwentuhan nito kay Latika, habang naglalakad sila at nasa likod ang tauhan ni Maman, binanggit ni Salim ang isang pangalan sa Three Musketeer na si Athos, nakuha naman ni Jamal ang ibig sabihin. Nang makaharap na ni Jamal si Maman, inuutos ni Maman na kumanta si Jamal, pero biglang dinampot ni Salim ang kemikal na nasa mesa, at isinaboy sa mukha ng tauhan ni Maman, saka mabilis silang tumakbo papalayo habang nakasunod sa kanila si Latika. Hanggang makarating sila sa Riles, eksakto namang may dumaan na tren, agad na nakasampa sa tren si Salim at Jamal, samantalang si Latika ay pinipilit ding makahabol para makaakyat din, pero hinayaan na lang ito ni Salim, nasa isip ni Salim na magiging sagabal lang sa kanila si Latika. Pinigilan din ito si Jamal na gustong bumalik para samahan si Latika, sinabi ni Salim na huwag mag-alala si Jamal dahil walang mangyayaring masama kay Latika, pero delikadong babalik pa sila dahil ibig silang gawing bulag ni Maman. At iyon ang dahilan kaya alam na alam ni Jamal ang kantang tinanong ng host. Nagtanong ang hepe kung paano nalaman ni Jamal ang sagot sa panglimang tanong, na kung kaninong litrato ang naroon sa one hundred dollar bill, bumalik sa alaala ni Jamal ang sumunod na nangyari sa kanila. Naisip nilang hindi sila masusundan pa ni Maman kung sa tren na lang sila mamalagi. Sa paglipas ng mga araw palipat-lipat sila ng tren kung saan pwede silang magbenta na kung ano-ano para sa kanilang pagkain. Madalas silang nahuhuli ng security guard kaya sa bubong ng tren na lang sila nagpapalipas ng oras o natutulog, at kung minsan pagtapos na ang inspection nakakatulog sila sa ibabaw ng mga kargamento, pero kahit ganun kahirap ang kanilang kalagayan, pinipilit pa rin ng magkapatid na maging masaya. Pero isang araw, muli silang nahuli kaya muli silang pinalabas ng tren, laking gulat nila na sa Taj Mahal sila napadpad. Natuwa sina Salim nang makitang maraming turista ang namamasyal doon, dahil may naisip agad ang magkapatid kung paano nila pagkakakitaan ang lugar. Pinagkukuha nina Salim ang mga iniwang sapatos doon para ibenta sa palengke sa murang halaga. Nagpanggap din tourist guide si Jamal kahit mali-maling detalye ang mga sinasabi sa mga turista, at kung ano-ano pa na pwede nilang pagkakitaan. Doon na nagsimula na kumita sila ng malaki at makahawak ng mga American dollar.
Pero kahit ilang taon na ang nagdaan, hindi pa rin nakakalimutan ni Jamal si Latika, kaya natuwa si Jamal nang makumbinsi nito si Salim na bumalik ng Mumbai at hanapin si Latika. Nagulat si Jamal dahil ang dating lugar na pinagdalhan sa kanila ni Mama noon ay malaki na ang ipinagbago, wala na rin doon ang kanyang mga dating kasama at si Latika. Ganun pa man hindi tumigil na sinuyod ni Jamal ang buong syudad mahanap lang si Latika, hanggang isang araw, narinig ni Jamal ang pamilyar na kanta at boses. Nagulat si Jamal dahil si Arvin pala ang namamalimos na bulag. Natuwa rin si Arvin dahil nakilala din niya ang boses ni Jamal. Sinabi ni Arvin na buhay si Latika at kung saan ito makikita. Natuwa si Jamal sa narinig, ganun pa man labis pa rin siyang naaawa sa kalagayan ni Arvin, kaya binigyan niya ito ng one hundred dollar. Sinabi ni Arvin na memoryado niya ang mga pangalan ng mga litrato na nasa dollar, kaya sinabi nitong si Benjamin Franklin ang naroon sa one hundred dollar. Dahil doon, si Benjamin Franklin nga ang isinagot ni Jamal, tumama naman ito at umabot na sa one million rupees ang kanyang napanalunan. Ang sumunod na tanong ay kung sino ang nakaimbento ng revolver. Muling bumalik sa isipan ni Jamal ang nakaraan. Agad na pinuntahan noon ni Jamal at Salim ang lugar na sinasabi ni Arvin, sa lugar ng mga bahay aliwa na pag-aari ni Maman, doon nila natagpuan si Latika. Sobrang tuwa ni Latika nang makita si Jamal, pero habang paalis na sila, biglang dumating si Maman at mga tauhan nito. Sinabi ni Maman na hindi na makakalabas pa sa lugar na yon sina Jamal. Pero nakahanda si Salim, bigla itong naglabas ng baril at pinatay si Maman, saka nagmamadali silang tumakas sa lugar na yon. Natatandaan pa ni Jamal ang pangalang Colt na nakatatak sa baril ni Salim, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip pa, si Samuel Colt ang kanyang piniling sagot. Manghang-mangha na sinabi ng host na tama ang sagot ni Jamal at narating na niya ang premium two point five million rupees. Ang sumunod na tanong ay sa anong syudad ng United Kingdom matatagpuan ang Cambridge Circus. Pamilyar kay Jamal ang tinatanong na lugar, hanggang maalala niya kung saan niya narinig ang lugar na yon. Sa isang abandonadong gusali sila nagtago noon para hindi sila mahanap ng mga tauhan ni Maman, habang hindi makapaniwala sila Tika at Jamal na magkikita at magkakasama pa silang muli. Pero hindi papayag si Salim na mamuhay na lang silang nagtatago. Pumunta si Salim sa isa pang sindikato na kalaban ng grupo ni Maman. Nang makaharap nito ang leader ng sindikato na si Javid, sinabi ni Salim na pinatay niya si Maman. Natuwa si Javid kaya kinuha nitong tauhan si Salim. Nang bumalik si Salim, nagka-interes ito kay Latika. Hindi pumayag si Jamal at nag-away sila, pero walang nagawa si Latika at Jamal dahil sa takot na baka pati sila ay patayin din ni Salim. Umalis si Jamal na masama ang loob sa kapatid, at mula noon ay hindi na sila nagkita pa.
Nakapagtrabaho si Jamal bilang katulong sa isang malaking call center. Mabait si Jamal kaya marami itong naging kaibigan. Sa tulong ng mga kaibigan, natuto siyang humawak ng computer. Paminsan-minsan si Jamal ang pinahahawak ng computer ng isa niyang kaibigan na gustong sumali at manood ng sikat na T V program na Who Wants to Be a Millionaire. Lahat ng empleyado ay nangangarap din na makasali dahil sa milyon-milyong premyo na makukuha. Habang si Jamal, nalaman ang proseso ng trabaho sa call center at naging pamilyar sa mga lugar ng iba't ibang bansa. At yun ang dahilan kaya kumpiyansang ibinigay ni Jamal ang sagot na London. Nagsigawan ang lahat dahil tama ang sagot ni Jamal na nagkakahalaga ng five million rupees. Nagtanong ang hepe kung bakit at paano nakasali si Jamal sa game show. Sinabi ni Jamal na habang siya ang nakaupo sa pwesto ng kanyang kaibigan noon, sinubukan niyang hanapin ang cellphone number ni Latika pero libo-libo ang lumabas na numero. At nang subukan niyang hanapin ang cellphone number ni Salim, iilan lang ang lumabas na numero. Tinawagan ni Jamal isa-isa ang mga numero hanggang si Salim na nga ang kanyang makausap. Nakilala din ni Salim ang boses ni Jamal. Tuwang-tuwang sinabi ni Salim na matagal na niyang hinahanap si Jamal at sabik na itong magkita sila. Pero nang magkita sila hindi nakapagpigil si Jamal, isang suntok ang isinalubong nito kay Salim. Tinanong agad ni Jamal kung nasaan si Latika, pero sinabi ni Salim na matagal nang patay si Latika, kaya nagpasya si Salim na pumasok sa pangkat ni Javid, para may proteksyon sila laban sa mga tauhan ni Maman. Bagamat nabigla si Jamal sa nalaman, ibig pa rin niyang matiyak kung talagang patay na si Latika. Pumayag itong tumira muna sa apartment ni Salim. Pero minsan nang umalis si Salim wala itong kaalam-alam na sumunod na sa kanya si Jamal. Nakita ni Jamal na pumasok ang sasakyan ni Salim sa isang mansyon. Nagulat si Jamal nang matuklasang naroon at buhay si Latika. Nagpanggap si Jamal na siya ang bagong katulong sa mansyon kaya pinapasok ito ng nagbabantay. Napayakap si Latika kay Jamal, masayang masaya ito na muli silang nagkita. Napansin ni Jamal na nanunood din si Latika ng game show sa telebisyon. Sinabi ni Latika na pangarap din niyang makasali at manalo sa game show, dahil yun lang ang paraan para makawala siya kay Javid, na madalas siyang saktan at isang laruan lang ang turing sa kanya. Nagtapat si Jamal na mahal niya si Latika, at gusto niyang isama ito, pero tumanggi si Latika na sumama. Sinabi nitong kahit saan sila magpunta ay masusundan sila ni Javid. Pinaalis agad ni Latika si Jamal dahil baka pareho sila mapatay ni Javid. Sinabi ni Jamal na kung mahal din siya ni Latika, maghihintay si Jamal sa susunod na araw sa train station at magkasama silang magpapakalayo. Laking tuwa ni Jamal nang dumating si Latika, pero kinabahan si Jamal dahil nakita niya sina Salim at mga tauhan ni Javid na hinabol si Latika, hanggang wala nang magawa pa si Jamal, tuluyan ang nakuha ni Salim si Latika.
At yun ang dahilan, kaya nagporsigi si Jamal na makasali sa game show, na kung papalarin siya gagamitin niya ang pera para mabawi si Latika. Ang huling tanong para sa semi-final round ay hindi alam ni Jamal, at bago niya sagutin ay nag-break muna ang show. Habang nasa C R si Jamal at ang host, sinabi ng host na tanggapin na ni Jamal ang five million, dahil kung magkakamali siya ng sagot ay wala siyang makukuha kahit sentimo, pero sinabi ni Jamal itutuloy pa rin niya ang laro dahil kailangan niyang manalo. Nagulat si Jamal nang may nakita siya sa salamin na nakasulat na letrang B, naisip niyang binigay ng host ang tamang sagot dahil ibig nitong tulungan si Jamal. Nang bumalik sila sa show, nalilito pa rin si Jamal, kaya ginamit niya ang isa pang lifeline na fifty fifty, inalis ng computer ang dalawang maling sagot, natira na lang ang letrang B at letrang D na pagpipilian ni Jamal. Naalala ni Jamal ang binigay na sagot ng host na letrang B, pero letrang D ang sinagot ni Jamal. Yun ay dahil wala siyang tiwala sa host, na kung sarili niyang kapatid ay niloko siya, ang host pa kaya na hindi niya kilala. Nagsigawan muli ang mga manunood dahil tama ang sagot ni Jamal, at ten million rupees ang kanyang napanalunan para sa semi-final round. Dahil sa hindi pagpili ni Jamal ng letrang B, nagduda ang host na may nakahanda na talagang mga sagot si Jamal, kaya naisipan nitong paimbestigahan ito sa mga pulis. Kumbinsido naman ang hepe sa paliwanag ni Jamal na walang dayaang nangyari. Sinabi ng hepe na para ligtas si Jamal ay doon na lang muna ito sa police station magpalipas ng gabi. Kinabukasan, walang ibang laman ng balita kundi si Jamal at ang game show. Buong bansa ang nag-aabang para sa final round ng show. Nang mga oras na yun nakatutok din si Salim at Latika sa telebisyon. Masaya si Salim na maraming tao ang humahanga kay Jamal, napagtanto nito na malaki ang kanyang kasalanan na siya mismo ang nagpigil sa kaligayahan ng kanyang kapatid. Habang abala si Javid, ibinigay ni Salim ang susi ng kanyang sasakyan at kanyang cellphone. Sinabi ni Salim na tawagan ni Latika si Jamal para lumayo sila, at huwag nang babalik pa sa Mumbai. Humingi ng tawad si Salim kay Latika. Ibig din ni Salim na sabihin ni Latika kay Jamal na mahal na mahal siya ng kanyang kuya, at humihingi ito ng tawad sa kanyang nagawa kay Jamal, saka nagmamadaling umalis si Latika. Sa mga sandaling iyon ay inihatid na ng mga pulis si Jamal sa T V station dahil magsisimula na ang show, habang si Latika ay tuluyan ang nakalayo sa mansyon ni Javid. Ilang sandali pa nagsimula na ang show, ang huling tanong para sa final round ay kung sino ang isa pang kasama ni Athos at Porthos sa Three Musketeer. Napatawa si Jamal, alam na alam niya ang sagot dahil ang Three Musketeer ang palaging ikinukwento ng kanilang guro noon, at ang Three Musketeer din ang naging bansag sa kanilang magkapatid. Kahit alam na ni Jamal ang sagot, ginamit pa rin ito ang natitirang lifeline na call a friend, dahil ibig niyang makausap si Salim, at ibalita dito na may magagamit na silang pera para makapagbagong buhay. Pero lalong natuwa si Jamal nang si Latika ang sumagot sa cellphone, at nalamang ligtas na ito dahil sa tulong ni Salim. Narinig ni Javid sa telebisyon ang lahat, na pinatakas ni Salim si Latika. Galit na hinanap ni Javid si Salim.
Samantala, matapos maibigay ni Jamal ang kanyang final answer, at sabihin ng host na tama at twenty million ang napanalunan ni Jamal, napasigaw ang lahat. Naramdaman din ng mga tao kung gaano kasaya si Jamal, na kahit anong hirap ng buhay may pag-asa pa rin ang bawat isa na maging milyonaryo. Narinig ni Salim sa telebisyon ang lahat, masaya ito na magiging maganda na ang buhay ng kanyang kapatid. Natunto naman ni Javid ang kinaroroonan ni Salim pero sa pagpasok nito, agad itong binaril ni Salim. Gumanti ang mga tauhan ni Javid, pinagbabaril din si Salim, agad namatay si Salim habang nakahiga sa kanyang mga pera. Nang matapos ang show, nagkita muli si Jamal at Latika. Masayang masaya si Jamal na matutupad na rin ang kanyang pangarap, na mamuhay ng tahimik at kasama si Latika hanggang wakas. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Arwin Gludo, Roberto Table, Jerome Fuentes, John Ray Florentino twenty-three, Mariflor Maranon ng Farwaniya Kuwait, Neneng Villanueva ng Dubai, Teresita Batuhan ng Saudi Arabia, Angeline Angie ng Roxas City Capiz, Gunarano Abdul Rashid ng Lanao del Sur, Benjamin Basilia ng Dasma Cavite, Leica Jose ng Mangagoy Bislig City, Julmar Asares ng Miani Sigma Capiz, Macrolf T V, John Christopher Coloma Serio ng Muntinlupa City, Suzuki Olivia ng Japan, Miss Bagtit T V, Dasir Family ng Bicol, Maquinto Bernalin ng Moro Curabat, Vansedeo ng Masbate, O F W Bicolano Saudi S A ng Riyadh Saudi, Danilo Manuel ng Spain, Genesis at Isa ng Singapore, Jundi Pilayo ng Bugo City, Debo Roman Inlog ng Kuwait, Zenaida Putian ng General Santos City, Fred Pantig ng Balot Tondo Manila, Clip, Christian Rosario, Denmark Bulin, Victor Ray ng Marinduque, Danilo Alahar ng Aniban two Bacoor City Cavite, Romel Isidro ng Antique, Mirna Ventura ng Parola Tondo Manila, Brian Manzanillo, Toby Agaton ng Manila Alabang, Lindy Papandayan ng Pangasinan, Brila Sanes ng Agusan del Sur, Janet Ducuza ng San Fernando La Union, Angelite Guisao ng Taiwan, Michelle Lucernas, John Ayuba ng Muntinlupa, M. Jane Rosario ng Bahrain, Renz T V Vlog ng Cebu City, Brian De La Rama ng Iriga City, Zarlene Castillo Family, Ronald G. ng Pangil Laguna, Danny Torres ng California, Bayawa Family Corner ng Apayao, Sherwin Camino, Virgie Espiritu ng Camarines Sur, Eddie Ampungan ng Muntinlupa City, Beng Olivera ng Mariveles Bataan, Loida Ibanez ng Santa Ana Manila, R G Ortiz, Jobert Felerino ng Kisogawa Japan, Cherry Ann Gornago, Lindy Papandayan, Jojo Mercado, Ernesto Jan Gao, Daniel Malinao, Marites Nalica, at si John Francis Pilo. Kung nagustuhan po ninyo ang aming video, pa-like at pa-subscribe na rin po ng aming channel. Marami pong salamat sa inyo, ingat po kayo palagi.